Patuloy na lumalaki ang kontrobersya kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Ilang dati at kasalukuyang senador at kongresista ang muling binanggit sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Live mula sa Senado, may umaarangkadang balita si PRTV News Correspondent Mari Ocampo. Mari, sino-sino ang nadagdag sa listahan?
Ninya, putok nga ngayong araw dito sa Senate Blue Committee hearing ang mga pangalan nina Senator Chiz Escudero at dating Senator Nancy Binay dahil nga sa pagsulpot ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo.
More importantly, I am executing and submitting this affidavit with my full and absolute consent as an integral part of my application to be admitted under the Witness Protection Program through the favorable
Humaba pa ang listahan ng mga personalidad na idinadawit sa umano'y maanomalyang flood control projects ng DPWH. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw, binasa ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ang kanyang sinumpaang salaysay kung saan pinangalanan niya sina Senator Francis Chiz Escudero at dating senator na ngayon Makati City Mayor Nancy Binay. Matatandaan na kasama rin sa listahan sina Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, pati na rin si dating Senator Ramon Bong Revilla Jr. na una nang nabanggit sa nakaraang pagdinig.
I attest and confirm that the names, dates, and transactions mentioned hereunder are based on my direct personal knowledge and have ample documentary support. In this affidavit, I shall mention my personal knowledge regarding Senator Chiz Escudero. Maynard Ngu and I are close friends, and we go years back. He is also a close friend and campaign contributor of Senator Chiz Escudero. I personally submitted a list of projects to Maynard Ngu. I asked, "Boss, okay na ba ang 20%?" Maynard said, "Okay." Senator Ramon Bong Revilla. Sometime in the year 2024, Senator Revilla and I met where I gave him a list of projects given to me by Engineer Alcantara. Senator Revilla asked for a commitment, which I suggested. Then he approved at 25% of the total amount of the projects indicated in the list here to attach as Annex C. Senator Nancy Binay. Sometime in the year 2024, Carlene Villa, a staff of trusted confidant of Senator Binay, called me and asked for a commitment which was set at 15% of the total amount of the projects indicated in the list here to attach as Annex D.
Matapos ang kanyang pagbubunyag, agad siyang isinama ni Justice Secretary Boying Remulla sa Department of Justice para masuri ang lawak ng kanyang testimonya. Ngunit agad ding bumuelta si Escudero na tinawag ang mga akusasyon na bahagi ng isang well-orchestrated attack laban sa Senado. Habang ikinalungkot naman ni Binay ang pagkakadawit ng kanyang pangalan, dumepensa rin ang mayora at nanindigang ginagamit lamang siya upang ilihis ang issue. Sa kalagitnaan ng revelasyon ni Bernardo, iginiit ni Senator Erwin Tulfo na tila kulang pa ang mga pangalang binigay nito.
Mr. Chair, ako din po eh, nakukulangan po doon sa sinabi ni Usec Bernardo.
Parang kulang pa po yung mga tao na tinuro niya. So I believe yung sa supplemental po, aantayin na lang po natin siguro pagbalik niya because hindi po ako naniniwala na itong apat lang po ito.
Humarap naman si dating DPWH Engineer Henry Alcantara at nilinaw na wala siyang personal na kaalaman sa mga personalidad na binanggit ni Bernardo. Iginiit din niya na 25% ang kanilang ipinapadala kumpara sa 15% na sinabi ni Bernardo.
Yes, Your Honor. Ako po, yun po talaga ang hinahanda namin at pinadadala po sa mga driver po, Your Honor.
Dahil dito, kinwestiyon ni Tulfo kung saan napunta ang nawawalang 10% na diferensya sa salaysay ni Bernardo. Dagdag pa ni Alcantara, si Bernardo lamang ang kanyang direktang kausap at hindi niya tinatanong kung para kanino ang pera. Sa usapin naman ng pagkakadawit kay Senator Jinggoy Estrada, nilinaw ni Alcantara na hindi niya ito nakausap kaugnay ng issue maliban na lang sa pagkikita nila sa isang birthday celebration.
Never po, Your Honor, na kausap tungkol po sa ganyang bagay o sa telepono po. Never po.
So hindi po ninyo na-meet or nakausap si Senator Jinggoy?
Yes po, Your Honor. Hindi po. Maliban lang po nung, hindi ko po alam kung birthday yun, yung nasa picture po. Sinama lang po ako ng mga dating kasamahan ko po doon po sa okasyon.
Sa kabila ng mga pagtatanong, nanindigan si Alcantara na wala siyang direktang ugnayan sa mga senador kaugnay ng kickbacks at si dating Undersecretary Bernardo lamang ang tunay na nakakaalam ng transaksyon.
Bachelor of Science in Civil Engineering in 1984. I'm a
Ninya, Jack, samantala nga isang lalaki ang ipresenta kanina ni Senator Marcoleta na nagpakilalang si Orly Guteza at idinawit nga si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Pero sa pagbusisi nga sa pagkatao ni Guteza ni Senator Tulfo, napag-alaman na dati itong nagtatrabaho sa Office of the Vice President. Jack, Ninya?
Yes,
Okay, medyo mukhang yung personality nitong sinasabi mong si Guteza, no? Ano ba ang nakikita nyo sa kanya, kayo yung mga nandyan, ano? Ano ang reaksyon ng mga tao dyan? Gaano ba siya ka-credible?
Ninya, base nga kanina sa mga salaysay ni Guteza, medyo 50-50 itong mga senador sa kanyang mga sinasabi. Although pinapakinggan naman siya, no, kasi dati nga daw siyang security personnel sa isang kongresista, pero sinusuri pa rin nila hanggang ngayon itong mga salaysay kanina ni Guteza.
Okay. Dito naman kay Usec Bernardo na biglang lumutang nga kanina at inginuso yung ilang mga pangalan ng ilang dating senador at current na senators. Ano magiging papel ba according to Secretary Remulla ay gagawin ba din siya bang protected witness katulad nila Bryce Hernandez?
Jack, ayon nga kay Secretary Remulla kanina, isa na ngang protected witness itong si Bernardo dahil nga yung mga tao nga raw na sumasalang o nagte-testify dito sa proceedings, automatic, binibigyan nga daw nila ng protection. Ngayon, ibang usapin naman daw kung ia-apply na ang pagiging state protected witness. Jack?
Ano ang kaibahan ng dalawang yon, Mari?
Kapag state witness ka nga, Niña, ibig sabihin nito, hindi ka na pwedeng makasuhan o mahabol ng kaso. Kumpara naman sa pagiging protected witness, physical protection lang kumbaga yung ibinibigay sa kanila ng DOJ.
Okay, maganda, malinaw nga yun.
Sino ba ang lumalabas na mas guilty, itong si Usec Bernardo? O kasi ang tawag sa kanya, boss ni Engineer Alcantara?
Boss.
Niña, base nga kanina, umamin naman itong si Bernardo sa kanyang naging parte daw sa DPWH. Kaya mahirap masabi kung sino nga ba sa kanilang dalawa ang mas guilty. Niña?
Okay, curious.
Basta pareho.
Oo, basta pareho.
Oo.
Yun na nga lang. Siguro as we go along the way, doon malalaman yan eh.
Hindi, kaya ko lang tinanong kasi kung sino ba ang maaaring maging state witness, ano?
Oo. Kasi nga, di ba, titingnan muna kung ano yung ilalaman ng affidavit mo, di ba? Kung gaano ka ano. Eh, tsaka ano, Mari, sorry, tatanong ko rin lang, napapansin ko na kailang hearing na na hindi natin nakita si Senator Joel at Senator Jinggoy. Lalo na ngayon, eh, pinapangalanan sila. Sila ba ay pinagbawalan muna pumunta or choice nila na hindi muna pumunta sa mga pagdinig?
Jack, kukumpirmahin nga natin, no, kung bakit wala itong dalawang senator dito na iniintriga nga rin sa flood control projects. No? Pero kung mapapansin nga natin itong nakaraang araw, bumisita o nagpakita yung dalawang senator sa harap ng ICI para nga linisin kumbaga ang kanilang pangalan. Pero kahit nga si Senator Joel Villanueva wala dito, mukhang nakakuha siya ng kanyang protektor kay Senator Bato de la Rosa na sinabi nga kanina, handa nga raw na mag-resign kung mapatunayan na may kinalaman talaga si Senator Villanueva sa mga maanomalyang flood control project sa Bulacan. Jack.
Oh, nakita ko nga yun eh. Sinasabi nga ayaw na ayaw raw ni Senator Joel Villanueva yung mga flood control projects na yan. Pero just the same, may sinasabi itong si Usec Bernardo na nag-deliver siya ng pera sa tao ni Senator Villanueva bilang quote-unquote tulong daw para sa kanyang ano ba, campaign?
Tama Niña, campaign nga ang tinutukoy niya kanina ni Bernardo.
Pero so walang kinalaman raw sa flood control project yun, ano?
Oo, yun ang
Pero so ano ba ang papel nitong si Usec Bernardo sa lahat ng ito? Ano siya?
Tiga-facilitate ba siya?
Middleman ba siya? Ano ba siya?
Oo.
Base sa mga sinasabi niya nga kanina ninya, sa mga kwento niya, eh mukhang siya nga yung nilalapitan, kumbaga, o binabraso ng ilang mga senador para nga kausapin sa mga parte o kickbacks, kumbaga. Katulad nga kay Senator Bong Revilla, allegedly, eh, sinasabi nga eh, lumapit ito sa kanya para humingi ng 25% cut para sa kanyang kampanya ngayong 2025 elections.
Okay. Sa akin, huling tanong lang sa akin, so, sa part ko, Mari, no? May mga binanggit ng pangalan si Usec Bernardo sa kanyang affidavit at dinala siya kanina sa DOJ. Ano ang may sinabi na ba kung kakasuhan ng mga ito or ipapa-freeze yung accounts? Kasi kung matatanda mo, no, last Tuesday, di ba? May mga finreeze kaagad na accounts ng mga pinangalanan sila nung sa hearing ng Tuesday. Eh, ganun din ba ang gagawin ngayon?
Jack, tungkol dyan sa freezing of accounts, ikukumpirmahin natin kung gagawin nga yan. Pero sinabi kanina ni Secretary Remulla, eh, may rekomendasyon na nga mula sa NBI na kasuhan ng indirect bribery at malversation itong mga nabanggit na pangalan kanina ni Bernardo.
Okay, at kanina nasama rin sa mga nabanggit na pangalan itong si Senator Chiz Escudero. Ano daw ang naging papel ng dating Senate President?
Kanina nga, Niña, sinabi kanina nito ni Bernardo na hindi niya direktang ibinigay yung pera kay Escudero. Pero dito kay Maynard Ngu, ito daw yung kanyang close friend na allegedly eh, nakakuha o nagbigay nga ng pera ng 20% na cut nga mula sa kanya o 160 million pesos on behalf of Senator Escudero.
Okay, so hindi pala personal na binigay at nasa ibang tao pala. Okay.
Alright. Sige, kailan daw yung susunod na hearing, Mari?
Nabanggit nga kanina ninya ni Senator Lacson na maaaring bukas itong susunod na hearing. Pero titignan nga natin, no, depende sa lagay ng panahon dahil medyo masungit nga ang lagay ng panahon ngayon. Kaya babantayan natin kung matutuloy nga ba.
Okay, nako, maraming salamat, Mari Ocampo.